Magandang araw po sa ating lahat. Magandang uh, ibabahagi ko ito sa inyo. Ito ay uh, tungkol sa hearing ng uh, Quadcom. Uh, tungkol ito sa O V P budget na hanggang ngayon ay uh, hindi matapos-tapos itong uh, usapin na ito sa Kongreso. Ito nga uh, nagkakandak dito ng uh, pagdinig. So bago pa ang lahat, kung hindi pa po tayo nakapag-subscribe, eh, subscribe nyo na po itong ating channel. Panoorin po natin itong uh, video na ito. Ay uh, napansin kasi ako dito sa video na ito na itong mga tao na to nagmamalinis itong mga to eh, na siyang nagkakandak ng uh, hearing o pagdinig. Yung mga question nila hindi maayos sa totoo lang. Hindi ano, hindi angkop. Biro mo kini-question nila yung taga Land Bank, pero ang question para dapat sa taga Office of uh, Vice President. At maging ang kapwa nila uh, congressman na uh, itong si Paduano ang nakapuna. At uh, <laughs> itong isang congressman na ito ay uh, mukhang uh, napakalinis nito eh. Kaya panoorin natin itong video para mas uh, maano natin, makuha natin kung ano ang uh, nais kong iparating dito sa video na ito.
Of those are deposited sa Land Bank, correct?
Yes po, Mister Chair.
Okay. Uh, Land Bank, uh, did you allow cash advances? Do you allow cash advances?
Sino po ang sasagot sa Land Bank?
Is that, is that, is that, is that one of the rules? Do you allow cash advances?
A V P Camposano, you are recognized.
Uh, Mister Chair, may I be recognized, please?
Yes, uh, Attorney Rafael Yap, you are recognized.
Uh, Mister Chair, I'd like to apologize, but uh, we'd like to manifest that we cannot answer the question right now because um, we were still, uh, we received the invite to attend today's hearing uh, after four P M yesterday. So uh, we beg the committee's indulgence to allow us to uh, provide the info once we collate and uh, cleared po sa aming uh, office.
Uh, Mister Chair, I'd like to make a motion for uh, Land Bank to submit to us all the informations on the cash advances made by the Office of the Vice President. Can you please do that, Mister Chair?
So we will provide, Mister Chair, we will provide the info uh, after, uh, once we, uh, once cleared na po sa aming office po.
But once again, Mister Chair, uh, my question was not actually answered. My question is, do you allow cash advances?
Chairman? Chairman?
Congressman Paduano.
Anyway, Mister Chairman, of course, uh, uh, cash advancement, ito, cash advancement for the O V P will not be a, a subject of uh, decision for the Land Bank. But uh, siguro ang tanong is, do you allow uh, check encashments?
Do you allow? Eh, it's just a matter of policy.
Yes.
Do you allow?
Yes, Mister Chair.
Oh, yes. Yung check encashment. But cash advances, of course, no check encashments.
Not cash advances.
So you allow?
Yes, Mister Chair.
Meron nga akong napanood na isang uh, video. Ang ganda ng uh, pagkakabanat niya eh, dun sa video na yon. Uh, tayo kasi uh, medyo nag-iingat tayo sa mga sinasabi natin dahil uh, <laughs> siyempre uh, hindi naman tayo ganun ka brutal na kung ano ang uh, nais nating sabihin ay uh, sasabihin lang natin ng ganun-ganun lang. In fairness po dito sa mga ito dahil uh, ito, alam ko na ginagawa lang din nila yung kanilang mga papel, pero kung minsan kasi may mga question din sila na di mo na nila pinag-aaralan kung talagang uh, nagtutugma nga dito sa mga, mga resource speaker o resource person na kanilang na-invite. Uh, gusto ko talagang uh, ipakita na parang kasing feeling nila, ang gagaling nila eh. Hindi mo na nila iniisip bago nila sasabihin yung mga uh, kini-question nila dito sa mga resource person. Kasi itong mga to, alam ko mga busy tao ito, pero po in-invite nila rito tapos ganito, ganito lang ang gagawin nila. Ay medyo napaka-unfair po, di, di po ba? So tuloy natin ang panonood.
Uh, regular funding of the Vice President or no?
Ngayong twenty twenty-three. Sabihin mo na.
Uh, may I recognize, Mister Mister Chair?
Yes, uh, Fahad Tomawis, you're recognized.
Um, for the audit of C Y, calendar year twenty twenty-three, we have not yet issued, or we, we do not issue any uh, disallowances po.
Chairman.
Yes, Congressman Paduano.
Ah, ah, in relation to the query asked by ano, by Vice Chair Abante, ah, gusto ko na pong linawin ko ah. Kasi ang tanong ni Chairman Abante refers to, and your answer, I think now, if I'm right, refers to other items. Kasi tapos na kayo eh, doon sa notice of disallowance, di ba?
Yes, Mister Yes, Mister Chair.
Tapos na kayo doon. Yung, yung ta- sagot mo kanina, question of notice of suspension, at saka, magkaiba yon.
Ah, yung Yes, Mister Ibang yung ibang
Ibang items yon. Linawin na natin, but the subject, sandali po, let me finish first. But the subject matter of this investigation refers to the notice of disallowances that you issued, di ba? Magkaiba yun, boss. Tapos na sila. Tapos na sila dito. They're waiting for the reply within six months.
appeal po, Mister Chair.
Uh, and uh, the deadline will be on?
February twenty twenty-four.
Oh, yun. Uh, again, Mister Chair, I have pointed this, this out during the previous hearing.
February five.
Pag E U M kasi, okay, you issue an E U M for the Confidential and Intelligence Fund for the Office of the Vice President.
Nag-issue kayo ng E O M and they're allowed
fifteen days to answer.
fifteen days. After fifteen days, you validate the, the, the reply, then you issued a notice of disallowance and a notice of suspension if continuing.
Notice of suspension. Notice of suspension. Yes po. Yes.
Tama, di ba? Now, then after that, you issue a notice of disallowance.
Yes, Mister Chair.
Okay, now, kaya ang sagot dapat doon sa tanong ni Chairman Abante, tapos na kayo.
As of as to yung N D po, Mister Chair.
Kaya nga eh. Kaya nga eh, kasi ang subject matter dito is all about the notice of disallowance.
Opo. Opo.
And we will talk about it again if somebody will, will file a resolution to further investigate on the point that you have raised with regards to the three items that is not yet final.
Ah. Opo.
Yung ano nyo, yung audit nyo, di ba?
Opo.
With regards to Confidential and Intelligence Fund. Tama.
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
So malinaw po yon. That's why uh, in aid of legislation with regards to this investigation, Mister Chairman, again, I will just like to reiterate, yung question of the timetable given to the agency with regards to the notice of disallowance is too long. Sabi nga nila, justice delayed, justice denied. Why it will take six months? Sige nga, bakit six months? Because they have already submitted all the necessary documents. And it turned out, in your investigation, in your audit, lumalabas
Itong si Congressman Paduano, magaling ito eh, sa totoo lang. At uh, siya nga ang nakapuna dito sa question na ito na ginawa ni Congressman Abante sa isang uh, resource person na taga Land Bank. Tuloy natin ang panonood.
na may mga problema. That's why you issue a notice of disallowance. Di ba? Kaya nga, kaya Mister Chairman, I hope question of the charter or M Cs, no? Or even the a bill or a law should be passed with regards to confidential and intelligence fu-, uh, fund, Mister Chairman, should be filed and passed by this Congress. Kasi, kaya nga ang question of, uh, question daw ng proprietedness of this investigation, sa case lang po ng Confidential Intelligence Fund, we have to file a bill and pass a law with regards to it so that it cannot be abused anymore. And only those agencies of government that will be given such fund. And second is question of the C O A, the mandate of C O A. It should not be six months after issuing a notice of disallowance. It should be put as part of the provision of the charter or the mandate of C O A, Mister Chairman. Well, in fact, I will discuss later. Siguro nakapaghandaan nyo na yung Memorandum Circular uh, ninety-seven dash zero zero two in relation to the mandate of B T R, in relation to special cash advancement, in relation to the S D Os.
Eh, yung, yun yung mga bagay na dapat we have to legislate laws.
May video ako napanood. Actually, nagbahagi na rin ako dito sa channel na ito. Hindi ko alam kung meeting yun eh. Basta't si Yorme Isko Moreno yung nagsasalita. Uh, mayroon siyang uh, binabanatan doon na isang uh, congressman. At ito yung uh, congressman na uh, tinutumbok dito ni Yorme. So, panoorin natin itong uh, video ni Yorme. At uh, gusto ko lang ipakita sa inyo ito kasi itong isang uh, congressman dito masyadong nagmamagaling eh. Uh, parang uh, napaka-perfect niyang tao. Ito, pakinggan natin itong uh, video na ito ni Yorme.
Chihuahua. Yung kahol na kahol. Chihuahua. Hindi, ano ang sabi niya? Ito ah, sa meeting kami. Sa meeting kami. Hindi naman nila dininay eh. Kaya tanungin niyo sila Mon. Pinagmamalaki pa nga niya eh. Na ginawa niya yun sa akin eh. Ito ah. Yung konsyal na yun. Pinatakbo namin konsyal, nanalo. Konsyal, nanalo. Konsyal, nanalo. Natapos ang term, naging department head. Yung kapatid, pinatakbo namin konsyal, nanalo. Natap, isang term pa lang, pinabalik namin siya. Nanalo konsyal. Yung kapatid, ginawa kong department head. Tapos sumunod na term, pinatakbo namin congressman. Ngayon, congressman na siya. Siya yung nagsabing, we were betrayed. Wow! What a term. Heavy. Gusto niyo malaman anong ginawa sa akin? Saksi ang Diyos. Nagmi-meeting kami. Kasi nagkaroon ng clamor, may isang video nasa Tondo ko. Eh pumunta lang naman ako doon sa sunog eh. Naawa lang naman ako. I mean, District two ah, hindi District one. Pinunta ko lang. Eh nagsigawan yung utaw. Bumalik ka na. Bumalik ka na. Sabi bigla ako naalala ng mga to. For four months, hindi ako naalala ng mga yan. Okay lang. May trabaho naman ako eh. Sa tahanang pinasara. Iit, balaga. Oh, naghahanap buhay naman ako. Okay lang. Eh, ako naman gusto ko mag-arti-artista kahit pa paano may tsapi eh. Diba? Siyempre, sarap din ng buhay ito. Nyanyangga ka lang. <laughs> Pwede ba ito? Meeting kami. Sila nag-request ng meeting. Dalawa ng isa pang Crocs sa District two. O, kasi mukha rin buhaya yun eh. Oh, ito ah. Ito itsura. Ito si Chihuahua. Ito si Crocs.
Ayan ako.
Kung talagang uh, gusto nilang uh, questionin yung mga tao dito, dapat uh, prepared na rin sila sa mga question nila na uh, kaugnay dun sa kung ano yung uh, issue talaga. Uh, pero mo yun, kung napansin nyo yung video na yun na kini-question nila. Kaya nga hindi sinasagot eh, kasi hindi ukol yung tanong dun sa, para sa kanila. Kasi nga biro mo, taga Land Bank sila, ki-questionin niya na kung uh, na-allow yung cash advance. Hindi naman taga O V P. Dapat sa O V P nila i-question yun. So, yun. At uh, mayroon na naman tayong naibahagi sa inyo. So, ito ay uh, mga uh, puna lang natin dito sa ating uh, video na nakalap. So, sana nagustuhan ninyo yung ibinahagi nating uh, video na ito. At kung uh, hindi pa po kayo nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po upang uh, maibahagi nyo rin, nyo rin sa iba nating mga taga-subaybay at manunood ang mga video na binabahagi natin dito sa channel na ito. At kung meron man po kayong uh, opinion, reaction o komento, i-comment lang dito sa comment section sa ibaba mismo ng uh, video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa patuloy niyong panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.